Naman talaga! Ay, naman!
Hoy, Jeff, depende pa kay Jeff.
Ay, sus! Hindi mo alam kung
Napornada.
Kung halimbawa, Jeff, halimbawa, halimbawa, maano, bayaran ko siya ng isang buwan, ganon.
tagapaglingkod. May iPhone ang tagapaglingkod mo.
Pwede nga yun, basta nga, yung sa scan nga sa kanya, kung magkano yung magiging interest na.
Wow.
Lalabas kasi yun eh.
Kaya ko naman yun, isang buwan bayaran eh.
Kunyari, for, kunyari, ano, every, every month magbabayad ka ng ganito,
six hundred a day.
seven hundred.
five hundred a day.
ganyan.
Aday naman niya, mababa pa yun.
seven hundred.
Oo nga, ma.
Ah, seven hundred. Hindi, ibig ko sabihin, para ba maiipon, para pag oras ng isang buwan na siya, o di may bayad lahat, para walang
Oo, pwede.
Gusto mo ako na
problema.
Kaya tanong niyo si Jeff.
magtatabi para hindi mo malata. Pero huwag kang maghanap ng ganun kalaking binta. Basta magtatabi ko na, sisig ko na.
Kasi wala, wala akong tinatanong nila, babe. Eh, yung kay daddy kasi nung six K lang G-Gives ni
Kasi magtatabi na ako sa washing. Sa gano'n natin.
Ay, hindi na.
daddy.
Ikaw na.
Ako na.
Hindi na siya daw, baka mapuno sa red zone.
Eh, sabi ko kay Jeff meron.
Ay, grabe. Siya naman yung nabili.
Sampal
Ma, si Jeff nga lang
Ma,
kita na.
kausapin mo.
mapubuang na yan mo!
Ma!
Ma, si Jeff ang kausapin mo.
Hindi, ganito nga, Jeff.
Mamaya ka na, nag-e-emote ako.
Siguro naman kaya ko yan bayaran ng isang buwan.
Ma, depende sa'yo. Sa kanya kasi, kanya lang naman yan eh.
Hindi kaya nga, si Jeff nga kinakausap ko, hindi naman ikaw.
Ay, tinatanong lang kasi ba't kasi sumasabat ka, tiin?
Yan, hindi naman yun.
Kaya ko yung bayaran ng isang buwan.
Inaantay niya lang kung papayag si ano.
Gagamitin mo ba yan? Hindi naman natin yan gagamitin, di ba? O, di pa, isang sila na.
Cash kailangan ko dito.
Kasi,
Ma.
Cash, hindi, ang mangyayari nga, babe.
Ayun nga yung cash nga yung babalik ko.
Oo, yung cash magbabayad
Ma.
Hindi kaya nga, ibalik ko sa ibalik ko sa iyo yung pera na yun pagdating ng ano, ng tawag nito, ng ano ba petsa ngayon?
mo. Oh, yun, ano. Isang buwan daw yan eh.
Ano po, siyete, otso.
Babayaran.
Ocho.
Halika,
Balik kasi
April eight.
akin na.
ng diyes ng May.
April eight, Monday.
Nasa iyo yan, ma. Ikaw bahala. Basta ikaw sasagot ng interest.
Ng May.
Pero kung may, oh.
May interest kasi ito eh.
Magkano ba interest?
baka, baka, six, baka, baka maging sixty yan.
Uy, baby, depende kami.
Maging sixty K. one fifty.
Na ano ko na Hindi naman singkwenta gagamitin mo lahat.
Putang ina niya, wag na.
Hindi naman ah.
Um,
Hindi,
Akala ko
mga twenty
seventeen
ba nasa
lang.
K lang at.
twenty-four lang, twenty, ganyan.
Hmm.
Wala kayo.
singkwenta, may masyado kawawa naman si mama kung saan magbabayad ng singkwenta.
Mga mga twenty-five lang pwede na.
Pwede, may pwede.
Ma.
Yan o, dado. Tinan mo. Pwede kasi niyang gamitin yung G-Gives niya.
Ang tagal kong inintay yan, ma.
Ay, di ba meron nila akong G-Gives?
O, singkwenta.
Kasi lang, magkano lang G-Gives ko?
six lang sa'yo, dado.
six lang eh. No?
I-scan lang ni Jeff yun.
Ay, paano naman ako lalaki ang G-Gives eh?
Kunyari, for example, ito na yung pinili mo, eleven, twenty-five.
Wala na akong binabayaran ganun kalaki.
For example lang, twenty-five. O, i-scan ni Jeff. Lalabas na doon kung ilang month mo gustong bayaran. Kung tatlo, anim na buwan, mabuo mo yun.
Baka, baka malaki tubo.
Kasama na inter. Oo, oh, yun ito mo.
Magbibihis na ba ako, te?
Tanong niyo sila, ang dalawa, hindi ako, baliw.
Ma, <laughs> ang tagal.
Kasi kay Kuya Jeff mo ang ano, gagamitin na G-Gives.
Oh, ang tagal kong inantay ito, ma.
Teka nga.
Pero don't worry, wait, si Mami naman yan, si Mami naman yan.
Hindi, magkano, magkano kaya interest nun?
Ma, doon niya malalaman <laughs> pag na-scan na.
Doon nga malalaman.
No, man, sa pag nagpunta ka na doon, ma.
Kapag nagpunta ka na doon, kunyari napili niya na.
Kasi papascan lang naman yan, eh.
For example, gusto niya nga ito, twenty-four, ganyan. Siguro, magkano ba yung interest ng, ng dalawang libo natin? Parang, Pang isang libo ata yung interest, anim na buwan.
Hi guys, ito si Prince. Anong, anong achievement pag may honor?
iPhone.
iPhone ano, bala na?
iPhone twelve.
<laughs> Bala na daw kung ano iPhone makukuha. Sasamahan niyo kami hanggang sa dulo mga kapapshi. Ah, Papshiie Vlog po ito.
Init?
Lakad-lakad muna kami kasi mamamasahe na lang kami papunta doon.
Uy.
Sasama ko sila kasi may mga titignan tayo doon sa loob bago natin bilhin.
Say naman ni ate.
Diba?
Yes.
two fifty-six.
Ano kaya magandang kulay?
Yee, tama na yung pagkulay na siya.
Gusto ko blue eh.
<laughs> Ha?
Yung blue na blue.
Meron ba nun?
Hmm.
So, andito na po kami. Papshiie Vlog. Andito na kami sa aming destinasyon. Ayan, natutuwa na naman siya. So, titingin muna kami bago kami magsabi. Ayan.
Bili ka ngayon primer. Pitik-pitik mo na.
Uy, kalma mo, Bi. Mag...
Kasi ang isang ano, isang direction lang.
Kumalma ka.
Kung masyado lang, distansya lang.
Wait lang, mamimili muna ako. Pwede na ba?
Tapos, para tayo. Hmm. Andito na kami. Ayun, tayo. May G-Gibbs na sila. Ayan. Dito na kami. So, titingin muna kami.
May may-ari makaupo. Oo, makaupo.
Tignan mo na yung titignan mo.
Feel ko may iPhone twelve ako.
Ha?
Tingin na.
Tumingin ka muna. Ako tignan mo. Ay!
Walang iPhone ano to.
Parang yun.
thirteen yan.
Sa update ko ulit kayo. Ayan. Titignan namin yung... Hi guys.
Ano oh.
Ito siya. Tignan natin.
Wait lang ba pa nasa ko na
Baka magka-fingerprint na.
Kaya, sana may
Salamat Shopee.
meron.
Ayan, tingin ka na. Yes, mas mataas ang gig. Sino ka dyan?
Ano kailangan mo kasi sabi ko nga kay mama. You deserve this.
Ayan siya.
Ah, wala mo.
May ba't camera camera tinignan?
Uy, wag mo. Hindi, titaya mo muna siya bago ko tignan. Siya muna.
Hindi pa na ba magbukas?
X R two five six mo, palagay mo ako dyan.
Pa-airdrop na.
Yan.
Ay. Ano ito?
Yung eleven lang yung pangarap niya.
eleven na pero naging twelve.
twelve Pro. Sa akin nga, S R lang. X S Max na eh.
Ganda ng kulay, gold na gold.
Happy po, happy.
Yung gold, sa gold na po kaya?
Okay na po yan.
Patingin ako ng mukha. Paano kumaway? Paano kumaway? Hi! <laughs> So, nakuha na po niya yung pinapangarap niya. Matagal na.
Mga isang buwan ka na, mga isang,
Ma ah, itsura ng mga gutom. Ayan, kami-kami ah.
may isang buwan kami utos sa T.
Isang buwan yun. Yari ka.